Init eh. Ano ba ininom mo na gamot ito?
Yung pinapabili po niya, iniinom pag may sakit, may tikol po.
<clears throat> Hindi ko lang mga gamot yan eh.
Lalo ko kanina tito pagising, umabot ng 40, dumudugo ilong.
Isa. Ah, saan yung ano? Ay, ito pala yung sa kanya ah. Ayan, mainit yan.
Pares pala tayo dito eh. Nagbibideo din kayo.
Ay,
<laughs> Kanina yung pinapakain ko rin, nagbibideo din ako eh.
ah, Diego. Init kasi nasa katawan niya. Mga kili-kili.
Puno ko yung nilalagay tayo hanggang 38 lang eh.
Ay, kili-kili. Andyan yan sa mga kili-kili. Para kayo magtrabaho, eh, nag-aaral ka eh. Nahihirapan kayo niyan. Pag-aaral. Kaya mo na eh. Makakaraos din tayo niyan.
Adi parang kayo pala dito.
Ah. Galing sa English yun.
Diego!
Isa, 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 isa. Kailangan matanggal yung init ng katawan niya. Wala naman ako ibang iniisip, hindi kayo rin. Wala pala yung trabaho eh. Ang hirap ng gutom na eh. Tanga na. Ano eh, nakabayad na kay Jason. 800 yung na. Pag mainit na, ayan natin, oh, baka mawala. Kailangan nasa noo yan, ha? Kailangan ganyan. Pag nilalagay yung ganaw. Dito netro mo, nang pasok namin eh. Ang daming nangyari sa kanya eh. Kung ano mga panaginip na nangyayari sa kanya eh. <clears throat>